At dahil nga tapos na yung ating bahay na pinagawa at ito na nga ang kayarian ng aming bahay na ginawa ng aming tiyuhin at ng pinsan ng aking mother. At si tatay at si Andre nga diyan ay nagtutulong sa pagyayasyas ng kawayan dahil ilalagay nga doon sa mga bintana namin. Sadya nga maaasahan yung pamangkin ko na yan dahil kahit anong bagay at kahit anong trabaho na ginagawa dun sa amin ay lagi yang natulong. Isang pinto nga lamang ang pinagawa namin doon sa buong kabahayan namin dahil hindi na namin ginawang dalawa dahil medyo masikip naman kung hahatiin pa at gagawing kwarto yung aming ginawang kalooban. Kung mapapansin ninyo, ang flooring namin ay hindi masyadong finished or finished dahil baka malay mo magpa-tiles kami, o diba? At saka yung aming mga pader diyan ay hindi pa rin finished at yung aming bubong ay wala pang masyadong kisame dahil kulang pa nga ho kami sa budget, kaya hanggang dyan muna yung aming budget at dyan muna yung kayarian ng aming bahay. Habang nagyayasyas nga ng kawayan na panlagay dun sa bintana or pantakip dun sa bintana yung aking father at aking pamangkin, ay nagluto nga muna ako dini ng adobong atay at balunan. Dahil nga nagpunta kami ng bayan ng aking mother at kasama nga yung isa kong pamangkin na nagyayasyas ng kawayan at bumili ng iba pang mga materyales na gagamitin sa aming bahay, ay naisipan na din namin na bumili ng atay at balunan dahil nga wala nga rin kaming ulam. Ay isa din naman ari sa mga paborito kong ulam ang adobong atay at balunan. Di ka tayong mga Pilipino ay mahilig tayo sa delicacy o pang-ulam na mga ganito, tulad na lamang ng adobo. At ito nga ang pinagmamalaki nating luto bilang isang Pilipino. At dito nga din tayo nakikilala ng mga ibang lahi dito sa ating putahe na ito. At bago ko nga makalimutan ay nilagyan ko na ng toyo ang aking adobo at ang ginamit ko pa nga diyan ay Datu Puti soy sauce. Datu Puti baka naman. Hindi nga magiging kumpleto or hindi nga tatawaging adobo ang ating nilulutong adobo kapag ito ang nawala sa ating pangunahing pangrekado. Alay, pwede ba namang magluto ng adobo ng walang toyo? Digat hindi naman. Pagkatapos ko ngang lagyan ng toyo yung aking niluluto diyang atay at balunan ay binudburan ko na rin ng durog na paminta para naman magkaroon ng konting anghang.
A few moments later.
Pagkatapos nga ng milyon-milyong oras, milyon-milyong oras talaga, ay ang arte. Ay agad nga kaming pumunta doon sa mini pier or Port of Melgar A dahil ito nga ay mag-o-opening na. Meron nga pala sila diyang dalawang bangka, yung may mga palawit-palawit na yan na parang fiesta ang decoration dahil yan ay pwede ninyong sakyan at maglibot-libot kayo diyan sa aming ilog ng Melgar A. At ang bayad po diyan ay twenty pesos lamang ang bawat isa.
Sa ganda nga ng view dini sa amin, sa aming ilog ng Melgar A, ay talaga naman kayong mamamangha at gugustuhin nyo talagang sumakay sa bangka.
A few moments later.
At ito na nga ang hinihintay ng lahat ng mga Melgarians, ang pagbubukas ng night market dini sa Port of Melgar A. Ay sa unang araw pa nga lamang or sa unang gabi pa lamang ay dinagsa na nga kaagad ng mga tao ang Port of Melgar A dahil sa iba't ibang mga pagkain na tinitinda dini. Sa mga pailaw pa nga lamang ay sadyang maaakit ka na talaga at yayayain mo ang iyong mga barkada, ang iyong family, ang iyong loved ones at ang iba pang mga tropa na pumunta dini para makapag-unwind. At sadyang ngang napaka-presko ng hangin na nagmumula sa dalampasigan at ikaw talaga ay marerelax din. Halika at puntahan naman natin ang mga nagtitinda dini upang alamin natin kung ano nga baga ang mga kanilang paninda. Siyempre, ang una nilang mga paninda dini ay yung mga kanilang mga kapitbahay at or kanilang mga kaibigan dahil unang-una ay unang araw ng pagkikita nila ay magchichismisan muna sila. Charies! Ay hindi ho yun gayon. Siyempre, ang una nating pinuntahan ay aring tindahan ni Marilyn at ari nga ay pritong manok or fried chicken. Sa amoy pa nga lamang ay sadya kang matatakam at agad mapapabili din sa fried chicken ni Marlene dahil nga sa amoy pa lamang ay masarap na talaga ari. O baka naman may isang fried chicken ako dyan, Charis Lemels. At dini nga ay naispatan natin si Sir Disoy or kilalang Miyumi at kasama nga niya ang ating ama ng bayan na si Mayor Teves, Henry Teves. At sunod nga nating pinuntahan aring pwesto ng aking kabatchmate na si Vanessa Maminta. Siyempre, dahil katabi ka ng fried chicken, ikaw naman kaagad ang aking pupuntahan at ang kanyang paninda dini ay french fries. Di ka tayo ang mga Pilipino ay mahilig talaga tayong kumain sa Jollibee at umorder ng french fries, kaya hindi na kayo bibili sa Jollibee dahil napakalayo nga ng Jollibee dini sa amin sa Melgar at pupunta ka pa ng Calapan, dini kay Vanessa ay maaari ka nang bumili ng french, french fries. Dahil lilibutin nga natin aring kabuuhan ng The Port na ari ay pupuntahan pa natin ang iba pang mga nagtitinda. The center nga at may dalawang puno ng niyog diyan ay makikita ninyo ang The Port Melgar A. Siyempre, makikita nyo din diyan ang mga nagmamaritisan, charis, hindi yon. At nakita ko nga diyan ang ating ina ng bayan, si Ma'am Shima Lu Teves. At syempre, hinding-hindi kayo maboboard diyan dahil meron nga diyang pa-video okay si Mayor. Charis, hindi yan kay Mayor, kay Sir Motol yan, ining. Madali nga lamang namang mag-video okay dahil maghuhulog ka nga lamang diyan ng limang piso at makakakanta ka na kaagad. At dahil nga the night market at the Port of Melgar A Ari ay pinuntahan ko nga ulit ang mga iba pang tindahan at meron nga diyan na nagtitinda or nag-aalok ng alak.
At syempre, meron din diyang mga shake at iba, iba pang mga paninda tulad na lang ng mga street foods. Pasensya na nga ate mo Joanna dahil parang dismayado ka sa pagkuha ko sa aking video. Pasensya po. Hindi na po yun mauulit. At ang katabi ngang tindahan ni Ate mo Joanna ay kay Ma'am Vega Mallorca at meron nga sila diyang mga juices at hindi pa natin matiyak kung ano pa yung iba. Aalamin pa yan natin sa susunod. At after nga nun ay nandini nga si, si Terence, oh my God, Terence, at ang kanyang ina na nagtitinda nga diyan ng mga chicharon at saka juice din. Dahil nga nakita ko ang aking crush na si Terence, ilumandi muna ako. Ah, nandi mo dyan sa part na yan, bakla. Yung iba nga diyang mga kabataan at pinakita nga sa akin yung cellphone dahil nakita nga daw nila yung post ko na picture na about diyan sa the port na yan. At ichinismis na nga nila ako, charis. Nagsalita nga diyan ang ating ama ng bayan na si Henry C. Teves at siya nga daw ay magbibigay ng mga cart at saka iba pang pailaw dito sa ating port na solar lights. O, diba? Thank you, Mayor Teves, dahil lagi kayong nakasupport po sa amin at kung ano man ang aming mga mithiin ay agad ninyong ibinibigay. Kung ikaw o kayo ay mapanood ang video na ari at gusto niyong pumunta dini sa amin ay arihoy matatagpuan dini sa Melgar A sa Sitio Ilaya uno at agad naman ninyo makikita dahil nasa tabing daan lamang.